What's up, mga ka-home friends ko dyan? DGC is back! Road trip ta na po diri sa Jagna, Bohol. Ubani ko, mga ka-DJ. Maoni ang kalsada padulong sa sentro sa Jagna, Bohol. Makita na po nato ang estatwa sa Kalamay. Diri daw ang pinakalami nga kalamay sa Bohol, sa Jagna. Kung mag road trip mo diri, perting ninduta, mga ka-DJ. Mag-amping lang. Ayaw mo pirmi og lingi-lingi sa kilid kay inyong tan-awon ang view. Mag-focus mo sa kalsada o tan-awa, ayaw mo paglingi-lingi kay ang kilid ani perting ninduta. Ayan. Dagat imong makita. Ayan, og mag-rides mo, amping gyud. Ayan, uban ko, mga ka-DJ, hantod ta sa sentro aron makita ninyo ang estatwa sa Kalamay. Mao ni pinaka-sentro sa pinakalami daw nga kalamay. Ayan. Uban ta, mga ka-DJ, mag-rides ta dire. Katong mahilig mag road trip, road trip. Ayan, at least makita ninyo og unsa ang kalsada diri sa Jagna. Katong wala pa nakaari sa Bohol, mag road trip mo diri ha sa Jagna. Ayan. Focus lang gyud mo sa kalsada, ayaw mo tan-aw-tan-aw sa kilid kay lisod kaayo. Focus mo sa kalsada, pero nag-backride ka ni, pwede ra ka magtanaw-tanaw sa kilid. Ug ikaw ang driver, focus sa kalsada. Shout out sa mga taga Jagnaanon. Pirmi nagasunod sa atong video. Ayan, hantod ta sa sentro sa Jagna. Katong wala pa nakapalo sa atong Facebook page, ayan, please support DGC Vlog. Ayan, kini nga lugar diri, mga ka-DJ, liko ni. Mag-amping gyud mo sa inyong katagbo. Dili mo mukat aning kalsada. Diri sa Jagna, mga ka-DJ, agamay nga idea katong wala gyud nakabalo kung sa ang Jagna. Diri sa Jagna, mga ka-DJ, katong magikan og Davao, Butuan, Cagayan, ang dunggo ana diri sa Jagna Port katong taga Camiguin. Ug kamo po moadto bakasyon sa Mindanao, diri ra ang pantalan sa Jagna. Mao ni nga sa unang panahon sa akong nahibal-an pa, Huwebes o Domingo paingon na og Butuan City manakay.
Ang Cagayan, wa ko kay balo og mao ra ba gihapon ang ilang schedule. Basta og moari mo, naa diri ang pantalan. Naa sa Jagna lang gyud. And shout out sa mga solid natong naa sa mga Mindanao na nakasunod pod. Mao na ni ang dagway sa Jagna, Bohol. Mao ni usa sa nakanindot diri sa Jagna kay ang ug mag-rides ka, kit-an gyud ang dagat, nindot ni ang view. Duol na ta sa pinakasentro gyud sa Jagna, mga ka-DJ. Yan, shout out kay Julius Pongolto nga taga Bungamar. Shout out tanan diha taga Bungamar ha. Amping-amping mo og mag-rides gyud mo, mga ka-DJ. Dako na yung kausaban ng Jagna karon, mga ka-DJ. Kaning Jagna, mga ka-DJ, usa na pud ni sa mga daghan ng sakyanan. Medyo matraffic-traffic na pud diring lugar, mga ka-DJ. Kay usa naman ni sa pinaka-busy nga lungsod diri sa Bohol. Katong wala pa naka-follow sa atong page, ayan, mamalihog ta para naa pa tay mga upload sunod, updated mo sa akong mga umaabot nga video. Kani atong road direction, mga ka-DJ, paingon ni sa Tagbilaran City, usa sa mga sentro diri sa Bohol ang Tagbilaran City. Unta di ta maabtag uwan kay akong direction ron paingon ta og Tagbilaran, mag-vlog ta dadto pod. Ayan, pero naa pa man ta sa Jagna, ato i-focus ang Jagna, Bohol. Last akong kita diring lugar, na ato'y naka-park nga series Via Tubigon. Jagna Via Tubigon, pero di ko sure, i-comment ninyo, mga ka-DJ, og sakto ba okay. Last time mga 1 year na mahigit kakita ko na ay series naka-park via Tubigon, katong mahilig mga taga Boholano nga gikag Cebu nga Tubigon to Jagna. Na ay ako nakitaan, pero i-comment lang ninyo, mga ka-DJ, og sakto ba ko. Mao na ni ilang plaza og simbahan, no. Nalabya na nato.
Ayan. Inyo napansin, medyo traffic-traffic na gyud diri. Kay mao naman ni pinakasentro sa Jagna. Kung inyo napansin, daghan na gyud sakyanan diring lugar kay mao na naa ta sa sentro gyud sa Jagna, mga ka-DJ. Ayan, pero akong biyahe ani, mga ka-DJ, paingon ko og Tagbilaran. Unta di ta maabtag uwan kay medyo ngit-ngit ngit-ngit ang panahon. Ayan, naa ta sa sentro sa Jagna, Bohol. Naa to nag-comment nga mo overtake gyapon basig naka solid lane. Mao na nga dira mag-amping. Naa ta sa sentro, mga ka-DJ. Ayan, kung inyo nakita na ang pinaka dakong kalamay nga statue, ayan oh, nasa akong <laughs> left side. Ayan, muunong ta dire. Ayan. Naa ta sa sentro. Ayan, daghan kayong salamat sa inyong pag-uban. Hanto diri ra akong video, DJC Vlog, ang DJ na walang radio.